Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo labing-siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang lumilipas ang araw na ito ng Mayo labing-siyete, maaaring maramdaman mo ang isang matinding bugso ng pag-asa na tila bumabalot sa iyong buong pagkatao, isang tahimik ngunit malalim na pakiramdam ng posibilidad, na para bang may lihim na mensahe ang universo para sa iyo. Ang enerhiyang ito ay tila isang banayad na simoy ng hangin na unti-unting humahaplos sa iyong isipan, hinihikayat kang buksan ang iyong damdamin at yakapin ang mga misteryo ng mundo sa paligid mo. Sa ilalim ng liwanag ng araw, naroroon ang pagkakataon upang makipag-ugnayan sa iyong likas na pagkamausisa, isang katangiang likas sa iyo bilang isang Gemini. Ang pagkausap sa sarili at pagninilay sa mga tanong na matagal mo nang iniwasan ay maaaring magbukas ng mga bagong pangunawa at pananaw. Sa bawat saglit na inilalaan mo upang pakinggan ang iyong sarili, mas lumalalim ang iyong kakayahang maunawaan hindi lamang ang iyong paligid kundi pati na rin ang iyong totoong intensyon. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang hayaan mong umusbong ang iyong intuisyon. Ang iyong mga obserbasyon ngayon ay hindi lamang basta-basta kaisipan, ito ay maaaring maging mga mahalagang pahiwatig na magtuturo sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Habang kinikilala mo ang ganda ng kasalukuyan at ang mga kaganapang unti-unting bumubuo ng iyong kwento, natututo kang yakapin ang hindi inaasahan. Sa mga pagkakataong makaramdam ka ng takot sa pagbabago, isipin mong ito ang simula ng panibagong kabanata na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at kaganapan. Sa gitna ng mga enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon, maaaring madama mo rin ang isang matinding paghahangad ng kapanatagan at katiyakan. Bagamat likas sa iyo ang kagustuhang mag-explore at tumuklas, ngayon ay may kakaibang tahimik na boses na humihimok sa iyong maghinay-hinay at pag-isipan ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng seguridad. Ang ganitong damdamin ay hindi kahinaan, kundi isang paalala na sa gitna ng abala at kaguluhan ng mundo, may kapangyarihan ka ring hanapin at likhain ang iyong sariling sentro, isang ligtas na espasyo kung saan maaari mong pagnilayan ang iyong tunay na layunin at pangarap. Sa ganitong katahimikan, unti-unting nahuhubog ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang daladala. Maaari ring may kirot ng pagkabagot na sumagi sa iyong damdamin ngayon, isang banayad ngunit paulit-ulit na panawagan mula sa iyong kaluluwa na gusto ng bago, kakaiba, at mas makahulugang karanasan. Sa halip na ituring ito bilang abala, subukan mong makinig. Ano ba ang nais ng puso mong tuklasin?
Anong mga landas ang gusto mong subukang tahakin, ngunit hindi mo nagagawang simulan? Ang pagkabagot ay maaaring senyales ng lumalalim na pagnanasa para sa paglago at pagbabago. Sa araw na ito, ang pagbibigay puwang sa sarili upang sumubok ng bago, kahit simpleng pagbabago sa iyong gawain, pagbisita sa isang bagong lugar, o pakikipag-usap sa bagong tao, ay maaaring magbukas ng mga di inaasahang oportunidad na matagal mo nang hinihintay. Habang patuloy kang gumagalaw sa loob ng araw na ito, ang iyong masidhing pag-asa at likas na kasigasigan ay magbubunga ng mga bagong posibilidad. Sa mga pakikipag-ugnayan mo sa iba, maging ito man ay sa mga kaibigan, katrabaho, o maging mga bagong kakilala, maaaring may mensahe o inspirasyon na bubuo ng bagong pananaw sa iyo. Ang paglalaan ng oras sa mga malikhaing proyekto ay hindi lamang magiging pampalipas oras kundi magiging daan upang mailabas ang iyong natatanging ideya na matagal mo nang kinikimkim. Ang bawat kilos mo ngayon ay parang pagtahi ng makulay na sinulid sa isang malawak na kanvas ng potensyal, bawat isa'y may kapangyarihang magbukas ng bagong direksyon at kaganapan sa buhay mo. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, isang kulay ng paghilom, balanse at sigla. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o kapaligiran, mas madali mong mararamdaman ang koneksyon sa iyong sarili at sa kalikasan. Ang maswerteng numero ay pito at labing isa, mga numero ng karunungan, intuisyon, at espiritual na paggabay. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsusulat sa journal, pagmumuni-muni, o simpleng tahimik na paglalakad sa isang lugar kung saan maaari kang makaramdam ng kapayapaan. Ang mga gawaing ito ay magdadala sa iyo ng kalinawan sa isipan at lakas sa damdamin. Isang mahalagang paalala sa iyo, Gemini, huwag mong hayaang ang dami ng iniisip at ang bilis ng mundo ay maging dahilan upang makalimutan mong makinig sa sarili mong tinig. Sa kabila ng iyong maraming interes at aktibidad, laging maglaan ng sandali upang huminto, huminga, at pagnilayan kung nasaan ka na at saan mo nais makarating. Hindi kailangang madaliin ang lahat. Ang mga bagay na tunay na mahalaga ay dumarating sa tamang panahon at sa tamang pagkakataon. Sa pagtatapos ng araw na ito, mararamdaman mong may mas malinaw ka ng direksyon, kahit hindi pa lubos ang lahat ng sagot. Ang mahalaga ay patuloy kang gumagalaw, patuloy mong sinusundan ang boses ng iyong kalooban, at hindi ka natatakot harapin ang mga bagong karanasan. Yakapin ang pagbabago, magtiwala sa sarili, at maniwalang sa bawat araw na lumilipas, mas lalo mong nadidiskubre ang tunay mong ginto, ang sarili mong tapang, talino, at pangarap. Ang araw na ito ay simula ng panibagong pahina sa iyong buhay. Punan mo ito ng kulay, ng kwento, at ng pag-asa. Nais mo bang ipa-expand pa ito ng mas mahaba pa, o ipagpatuloy ko na ang horoscope para sa ibang sign?
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.